Hello, welcome sa aking panibagong vlog. So, meron akong isang tasang hinimay na malunggay. So, gagawin natin siya ng malunggay tea. Okay. So, ilagay na natin sa takuri. Ayan, wala ng laman. At lagyan natin siya. Lagyan natin siya ng isang tasang tubig. Isang tasang malaki. Okay. So, pakuluan na po. Ayan. So, pakuluan na lang. Hintayin lang natin siyang kumulo within ten minutes. Okay. So, tingnan na po natin ang ating malunggay na pinakuluan. So, kumulo na siya. Ayan, umuusok na. So, patayin na po natin ang apoy. At isalin natin sa tasa. Ayan, may naano siya. five minutes to ten minutes lang ang pakulo kasi pangit pag na-overcook. So, tanggalin ko yung dahon. Nasa inyo yan kung gusto nyong tanggalin nyo yung dahon or hindi. Okay, so that's it. Dito nagtatapos ang